Kung pinagpaguran mo ang kotse mo, bakit mo hahayaang bumaba yung value nito ng mabilis? Kung investor ka, pagdating sa sasakyan, kailangan mong marinig 'to. Alam mo ba na na animnapu hanggang pitumpung porsyento ng resale value ng kotse nakadepende sa kondisyon ng paint at exterior? Isang gasgas lang, isang motor rider lang, isang araw na nakapark sa araw, pwede nang magbawas ng dalawampung libong piso hanggang walumpung libong piso sa value ng kotse mo. At yan yung reason kung bakit napakaraming car owners ang lumilipat sa Dragon Shield Protection Packages. Full body paint protection film para sa S U V, sedan or sports car mo. Premium ceramic coating para sa parts na hindi natatakpan para laging glossy. Ceramic tint para protektado ang loob. At yung pinakaimportante sa lahat, intelligent atomized dust system na kami lang meron sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, walang alikabok, walang micro scratches, walang palpak na installation. Lahat malinis, precise, at premium ang gawa. This is not an expense. This is protection for your investment. Kasi the more na napapabayaan ang paint, the more na bumabagsak ang market value ng sasakyan mo. Ang ending, mas malaki pa ang gastos sa repaint, repairs, at polishing kaysa sa pag-protect ng tama mula sa simula. Pero ang maganda dito, for this month, naka-promo lahat ng Dragon Shield packages. From full body P P F to coating, tint, interior protection. Kompleto na sa presyong sobrang baba compared sa market. Kaya kung ayaw mong bumaba ang value ng kotse mo, kung gusto mong manatiling mukhang bago kahit limang taon na, at kung ayaw mong gumastos ng paulit-ulit sa repairs, type "value" sa message ngayon or click the send message button below. Protect your investment, protect your car, at siguraduhin mo na ang next buyer, walang ibang masabi kundi, "Sir, ang kinis! Ang linis, parang brand new!" Message us now to book your slot today.